Magandang araw, Pilipinas! So for today's video guys, ay samahan niyo ako for today's vlog. So for today's video guys, ay maghuhukay nga kami ng paglalagyan ng ang bomba. Hindi naman maghuhukay, dyan lang sa gilid, do, sa may, dun sa may ano ng papaya. So kukunin namin yung papaya at saka ililipat namin siya. Kaso nga lang guys, nung nilipat namin, namatay yung papaya pala, mamamatay pala siya. So ayan, hinahanap nila yung ano yung tubo na pagkakabitan kung saan i ano i-connect yung ano yung bomba, yung yung poso nga pala. Pinagtawanan pa ako kasi sabi ko bomba. Pinagtawanan pa ako, biglang tumawag yung kapatid ko, sabi niya, bakit bomba yung sinabi mo? Baka akalain nila may itatanim kang bomba. Baliw. So ayan nga guys, naghuhukay nga ako kung saan ko ililipat yung papaya. Kaso nga lang nalanta, parang wala na. Ayun, tapos ayun nga guys, hindi ko na videohan nung ano, yung pag, paglalagay talaga ng papa kasi sobrang init, hindi ako makalabas ng bahay. So ayan, sabi ko sa kapatid ko, videohan niya yung bomba. Aba, ginawa pa namang model, oh, tignan niyo. So all in all guys, sobrang ganda naman. Ay hindi, I mean, ganda ng tubig kasi malinaw naman siya. May konting ano lang dyan sa gitna. <laughs> Yung parang, ano ba tawag dyan? Baras yung tawag dyan sa amin eh, ewan ko lang. Basta ganun, hanggang dito na lang. Adios!